Morning, guys. So, ayan, for today's video, guys, magluluto tayo ng munggo, guys. Ayan. Pinalambot ko na siya, guys. Tapos, inano ko siya kasi gigisahin ko siya, guys. Tapos ko ilagay yung malunggay. Ito yung ihalo ko, guys. Ayan, malunggay, guys. Ihalo natin.
Ma, ano ka na may sudan?
So, ngayon, guys, halika dito. So, ngayon, guys, ay ilalagay na natin, guys. Malinis tong ano guys ha, kawali, guys.
Ay, grabe.
So, ayan, malinis tong kawali, guys. Ayan. So, ngayon, guys, ilalagay na natin yung bawang. Gisahin muna, ano muna natin, guys. Mikos-mikos muna natin, guys. Ayan. Lagyan ko siya, guys, ng, tapos itong ano, guys, ilalagay natin tong sibuyas. Ngayon, guys, ilalagay natin yung munggo. Mana? Ayan, guys, ilalagay natin yung munggo, guys. Ayan.
Iido sa kanila ito.
Ayan, guys.
Kaya mas maganda niya ito.
Ayan, guys.
Paitlog ra ako ko.
So, ngayon, guys, lalagyan natin siya ng
Iubo na munggo.
Water. Lalagyan natin siya, guys, ng water, guys.
Sabot ka la. Kanang ingon kuan ba, malinis daw ni. Sa pa kuan.
Ayan, lalagyan natin siya, guys, ng water. Guys, palam anuhan natin, guys, pa kuluin muna natin, guys, bago natin ilagay ang malunggay. Ayan. O, ikuha na natin. Ito, ito. So, ayan, guys, at kumulo na, ilalagay na natin yung malunggay. Ayan, guys. Ilagay natin. Pasensya na kayo sa buhan namin, guys, ha, kasi hindi pa tayo nakapaglinis, guys. Kasi nga maaga pa, guys. Ayan. Ganito lang, guys, kasimple kami mag ano ng munggo, guys. Wala nang maraming ano, guys, wala nang maraming halo-halo pa.
Mayo da. Ito.
Ayan. Ayan. So, ayan guys. At ano, imikos-mikos natin guys.
Ay, makuno.
So, ayan, imikos-mikos natin guys. Para yung lasa niya guys magpantay. Ayan. Sarap to guys, kahit ganito lang luto guys. Okay na siya guys. Malasa na. So, ayan guys, at kakain na kami guys. Ayan, luto na guys. So, ayan. Ayan, luto na ating simpleng munggo. Ganito lang ako magluto guys. Ayan guys, at kakain na kami guys ng agahan guys. Ito yung ulam namin. Ito yung niluto ko na ulam kanina guys. Oh, ayan. Ayan guys. Eh. So, ayan guys. Ito yung ito po dito. Ito yung niluto ko kanina guys. O nga munggo. Munggo guys na gulay. Ito ang baba da.
Kinahanglan kay dagdag.
Mudugang mo ko.
May tae. Ang tawag ginagmay kan ano mga tagi kaon. Sa una ba nga budget ra. Mga suko ng ganig gamay ra. Mga reklamo naman mo ba sa kay nga na? Inga, wag di mga reklamo.
Wala na ka mga dagsutan ko.
Pero kuan sila yung mag-budget.
Ang ikuha na dai mo? Yung na dai budget ay?
Sila yung mag-budget oh, kita aja. Kuha. Ito yung kuha di. Ano, tagidaghan man ni kay para kada.
Ito po, maglikay ka kay sige. Ano sa ano gapon?
Baboy mo daw.
Wala adobo?
Ito ah. Gisa ba? Ah, ito ah.
Hindi pila na ni kakuan. Init. Kaog munggo. Kapta nag-request ana.
Asa mo ni? Dili ni munggo?
Dili.
Sa mo ni mangga?
Ayun guys, tapos na tayo guys.
Tapos na tayo guys. Ayan guys, hanggang sa next vlog ko guys. Bye. Thank for watching guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe.